Ibinahagi ni Milton Razon ang kwento kung paano niya nahanap ang pag-asa sa kabila ng kanyang naranasang kabiguan sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Dra. Kit de Guzman. Sa kasalukuyan, abala siya sa kanyang pag-aaral, paglilingkod sa simbahan at pagsisilbi sa kanilang farm na kanyang nakahiligan dahil sa impluwensya ng kanyang ama.
I may say, I'll start with my father. Pero yung unang part is negative influence somehow. Opo, nung grade 6 ako, kasi kasama ko yung tatay ko, napakahirap niya talaga. But way back, as time passes by, nung nag-college ako, I was able to have my OJT in Gawad Kalinga Enchanted Farm. Nakita ko doon, pag pala talagang with the right connections, with the right resources, ay may maganda palang kinabukasan sa farming.
Naranasan din umano ni Razon na maging empleyado noong 2017, ngunit napagtanto niyang mas nais nito na pumasok sa negosyo. Kaya nang may mag-alok sa kanya ng lupa sa Cavite, tinanggap niya ito bilang simula ng kanyang negosyo. Inamin din niya na naging makasarili, mayabang at nagkamali siya sa kanyang desisyon dahil iniwan niya ang kanyang pamilya at pansamantalang tinalikuran ang simbahan na kanyang pinaglilingkuran. Bagaman maganda ang naging simula ng kanyang negosyo, kalaunan ay nagkaroon ito ng problema at nauwi sa pagkalugi, kaya't bumalik siya sa Nueva Ecija. Dahil sa kabiguan ng kanyang negosyo, nagkaroon siya ng maling coping mechanism, ang panonood ng pornography upang maibsan ang kanyang nararamdaman. Gayunpaman, sa tulong ng kanyang mga kasamahan sa ministry, nagawa niyang makalaya sa kanyang adiksyon. Itinuturing ni Mr. Razon na isang biyaya ang kanyang pagbabalik sa Nueva Ecija dahil dito muli siyang nagkaroon ng trabaho at nakilala ang kanyang magiging katuwang sa buhay.
Ang dami talaga naging blessing dito sa Nueva Ecija. So first, nagkaroon ako ng magandang trabaho na work from home in field.
Akala ko magandang asawa. Ay, oo naman, kasama yun.
Wait lang, paparating tayo dyan. <laughs> Paparating tayo dyan. Okay. Tapos yun, salamat sa Capital. So yun yung first company ko na napagtrabuhan. So hindi siya naging hadlang sa ministry kasi work from home siya, tapos may mga schedule lang na field within Nueva Ecija as loan officer. So sa mga farmer groups. So salamat.
Dito pala forever.
Buti bumalik ako dito.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.